Sinuspindi na ng House Infrastructure Committee ang sarili nitong pagdinig tungkol sa maanumalyang flood control projects. Yan ay para bigyang daan ng malayang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Ang Ombudsman naman, tiniyak ang pagtutok sa issue. Ang detalye sa ulat ni Mela Lesmoras.
Today we're announcing the suspension of proceedings of the House Infrastructure Committee to give way to the full and impartial.
Pormal nang sinuspinde ng House Infrastructure Committee ang kanilang investigasyon ukol sa maanumalyang flood control projects sa bansa. Ayon kay InfraComm Co-Chair Terry Ridon, ito'y para bigyang daan ang full and impartial proceedings ng Independent Commission for Infrastructure. Ibibigay rin nila sa I C I lahat ng nakalap nilang ebidensya, dokumento at transcripts. Sabi ni Ridon, sa kanilang mga naging pagdinig, marami na rin naman silang napala.
The InfraComm hearings had resulted in the following: the resignation of members of the P I C A B over allegations of unexplained wealth and licenses for sale, the disclosure of one billion pesos in cash assets of M G Samidan Construction, the disclosure of the financial statements of all Discaya-linked firms from twenty fourteen to twenty twenty-three, which showed the sharp rise of their consolidated revenues during the Duterte administration, and that such massive revenues have been sustained up to the present. The testimonies and evidence linking high-level officials in the executive and legislative to the ghost and substandard flood control projects in Bulacan.
Sa pagpapatuloy naman ng plenary deliberations ng Kamara ukol sa twenty twenty-six General Appropriations Bill, tiniyak din ng Office of the Ombudsman na mahigpit na nilang tinututukan ang issue sa flood control projects, lalo na ang mga kawani at opisyal ng gobyerno na idinadawit dito. Ayon kay House Committee on Appropriations Vice Chair Keith Mika Tan na siyang budget sponsor ng ahensya, kasama sa iniimbestigahan si Commission on Audit o C O A Commissioner Mario Lipana dahil sa napaulat na kontraktor umano ang kanyang asawa na nakakuha rin ng mga flood control projects sa gobyerno.
May fifteen billion pesos na pinagkatiwala sa inyo, sabi nyo, para sa anti-corruption. Ang isang tanong lang po ng taong bayan, anyari, bakit po ngayon na lumalabas, ilang taon na po na mga opisyal ng D P W H, nagkakasino pala, mga nagreregaluhan sa isa't isa ng mga sasakyan, ah, S U V, tigti ten million, regalo lang kay boss.
There was a special panel of investigators has been formed to investigate the anomalous uh, government flood control prod- projects. The panel comprises of thirteen existing lawyers and inv- investigators from the Office of the Ombudsman. Ang gusto po ng Ombudsman, hindi po, para po hindi po ma-preempt yung uh, kanilang investigasyon, ay discreet po talaga ang kanilang pag-imbestiga para po hindi po ma-prejudge agad.
Bilang bahagi naman ng mga hakbang sa pagtugon sa sakuna, nakapulong din ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang ilang opisyal ng University of the Philippines at Project NOAH. Mahalaga ang gampanin ng Project NOAH para sa disaster risk reduction and management efforts ng bansa. Sa ngayon, may iba't ibang panukala na rin ukol sa pagtugon sa kalamidad na nakahain dito sa Kamara. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.